Ito ang aking pinangat overload, Liam FarmBoy style. Isa lang po nito, sapat na para sa isang pamilya. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay gagawa ko ng pinangat. Pero this time po, gagawin ko po itong pinangat overload. Kasi nauuso na po yung mga overload ngayon. Why not? Gawin po natin sa pinangat. So, ano pa pong hinihintay natin? Simulan na po natin to. Pinakauna po natin gagawin, meron po tayo dito nakahanda na gata po ito ng apat na buong nyog. Hinati ko lang po sa dalawa. Ito po, yung kalahati po ay titimplahan na po natin yan. Kasi ito po ay magsisilbing palaman natin sa loob ng ating pinangat. Lagyan po natin ng sibuyas at bawang. Tsaka po luya. And lagyan din po natin ng isang kutsarang asukal. Then mix na po natin yan. Maglalagay din po tayo ng asin. Mga kalahating kutsara lang po muna. And lastly po, paminta. Kapag nalagyan na po natin ng sangkap, yung ating kakanggata, ito po mga dahon ng gabi ay ready na po natin. Bali tatlong patong po yan ng gabi. And pinili ko po talaga yung malalaking gabi. Kasi nga po, overload po yung gagawin natin. So meron po tayo ditong kinit-kinit na dahon ng gabi. Lalagyan po natin yan dito sa loob. Marami po dapat. And then maglalagay po tayo ng tinapa. Tapos hipon po. Malalaking hipon po talaga yung pinili ko. Malaki pa po yan sa daliri ko. Tapos po ay karneng baboy po. Pork chop po yung pinili ko niyan. Ng apat na piraso po. Overloaded po talaga yan mga ka-eyeball. And then lalagyan po natin ng pinitpit na tanglad sa loob. And then lalagyan po natin ng kakanggata. Ito po yung gata na may rekado na po yan sa loob. Ibuhos lang po natin para hindi mataktak. And then papatungan po natin ulit ng dahon ng gabi na kinit-kinit. Yan, ready na po yan para balutin. And then, ibalot na po natin.
Malaki po talaga siya mga ka-eyeball kumpara sa natural lang na pinangat. Make sure lang po natin na hindi po lalabas yung gata sa loob. And then ready na po ito para talian. Ito pong dahon ng niyog ang gagamitin ko pong pantali. Pagtali naman po, siguraduhin lang po ninyo na walang sisingaw, walang lalabas. Okay. Isa lang po talaga nito ay solved na solved na ng isang pamilya. And then magagawa po ako ng isa na maanghang. Lagyan ko po ng maraming sili sa loob. Hindi po talaga kompleto ang pinangat para sa akin kapag hindi maanghang. Ito po ay Liam FarmBoy version. Dito po sa kawa ko lulutuin. Ito po mga paklang niya. Ito pa ilalagay ko sa ilalim. Yan po yung magsisilbing para hindi matutong yung ating lulutuin na pinangat. Tapos yung mga tirang dahon po, ilagay din po natin yan. Sapin po, sapin. Arrange lang po natin ng maayos. Tatlo po yung nagawa ko. Tapos may tanda po yung maanghang. Ito po yung may mga sili. Hindi ko po pinutulan ng pantali. Lalagay po ako ulit ng sibuyas at luya, tsaka po sili. Magdaragdag po ako ng bawang. Tsaka po yung tanglad. Sa gitna ko po ilalagay ang tanglad. And then asin. And then, pakukuluan ko muna po ito sa labnaw. Ito po yung ikalawang gata. 30 minutes po initial na pagpakulo sa labnaw. Pagkalipas po ng 30 minutes, maglalagay po tayo ng isang basong kakanggata. Then pakuluan ulit po natin ng 30 minutes ulit po. Pagkalipas po ng another 30 minutes, total po ng isang oras na po na pagluto nitong aming pinangat. Maglalagay na po kami ng final na kakanggata. Kung mapapansin nyo po, talaga nagmamantika na rin po siya pero kunti pa po. Ito po yung mas lalo magpapa-creamy at lalo magpapasarap po sa aming pinangat. Yan po yung natitirang kakanggata.
Then lutuin po ulit natin yan ng nasa 30 minutes po ulit. Pero hindi na po ganun kalakas ang apoy. Ang apoy ay alalay na lang po. Then takpan po natin ulit. Pagkalipas po ng total na isa't kalahating oras, ito na po yung aming overload, pinangat overload. Ready na po ito para kainin. Ito na po ang aking pinangat overload. Halos yung laki po ng palad ko. Mas malaki pa po sa palad ko. <laughs> Pakita ko po yung laman niya. Yun oh, mga kaibol oh. Wow! Sarap! Ito po yung may sili. So kain na na mga kaibol. Kain na si Mama ang unang titikim. Yun, ma. Subo mo na, ma. Anong lasa? Tikman mo na agad. Excited na ako. <laughs> Mainit. Sarap.
Sarap.
Creamy creamy yan eh.
Ang lambot maigi ng
Ng karne. So yun lang po. Kain na kami. Please follow, like, and share. Pinangat Overload by Liam FarmBoy. Thank you. Bye-bye.